How to manage many businesses. Alam nyo, sa panahon natin ngayon, sa dami ng opportunities, dumating si kumparing AI, nagkakaroon tayo ng dalawa, tatlo, sobrang dami lumalapit sa atin, lalo pag nasimulan mo isang negosyo. Hindi nakapagtataka na magkaroon tayo ng higit sa isang negosyo. So, paano nga ba natin i-handle ang iba't ibang negosyo natin? Alam mo sa akin, before no, ang dami kong business, sabay-sabay talaga yan. So, pero hindi ko yung kinaya, nalugi yung iba. Kasi noon, wala pa namang AI that time. Hindi pa natin masyadong naayos yung priorities natin. Pero ngayon, si Doc, meron pa rin akong more than one business. So, meron tayong IMG, and kapartner natin dyan ang Kaiser. And meron tayong Rockstar Seminar and Coaching. And meron tayong social media platform, particularly YouTube channel na hinahandle. So, yan po yung mga business ni Doc. So hard to resist different opportunities na pumapasok sa atin. Kaya for me, at least siguro max ng 3 businesses. Kung talagang di mo maiwasan, lapitin ka ng negosyo, lapitin ka ng opportunity, pwede yan. Sa lahat ng mga merong tatlo o limang negosyo, ito yung mga realities po yan. Unang-una, not all your business are equal. Hindi lahat ay pare-pareho ng profit na binibigay sa atin. Yung main mo, ito nagbibigay lang sa'yo ng ganito, yung isa 100K a month, yung isa 20, isa 30, isa 40, iba-iba. Pangalawa, iba-iba ng skills requirements sa'yo. Yung ibang kailangan mong skill is negotiation. Yung iba kailangan mo ng skills is ikaw ang chef, kung meron kang resto, kung meron kang bakery, ikaw ang nagbe-bake mismo. Sa IMG community natin, skill ko po dyan is how to train people, how to build people. So sa Rockstar Seminar naman, so speaking yan talaga. Sa coaching naman, is more on relationship, skills, how to connect to people. Sa content writing naman natin, more on script writing, it's more on talking. So yan yung mga skills required. So sa negosyo mo rin, di ba? Kung tatlo yung negosyo mo, tatlong three different skills are required from you as a business owner. And of course, iba-iba din ng style yung requirement nila. So ako, iba-iba yung style ko sa different business ko. Iba-iba yung atake ko, iba-iba yung strategy. Like for example, pag nasa seminar ako, iba yung rockstar. Pag nasa coaching, more on focus lang ako dyan. Merong mga kwentuhan kami, pero more on mabibigat na knowledge na yung binubuhos natin dyan. And iba din pag IMG, pagkasama ko yung team ko, very light lang, masaya lang ako. Gusto ko kasi maging masaya sila. So yung purpose nila, ba't sila nag-join sa ating community sa IMG Rockstar? Maging masaya. Given this premise, so paano nga ba natin i-handle ang iba't ibang negosyo natin? So unang-una is, do not give equal time. Yes, maging wise tayo. Hindi mo naman kailangan hatiin ng time mo. Like for example, 8 hours. Hindi naman kailangan 3.5 hours yan. Di ba? So, iba-iba yung time na dapat ibigay mo. So, for example sa akin, dahil ang main ko po talaga is IMG Rockstar. Main business natin yan. In fact, dyan tayo may office sa Makati. So, yung time ko, morning pa lang, nagsasagot na ako, then kausap ko yung team ko, then may mga webinars kami, meron akong face-to-face na meeting sa kanila sa Makati, mas maraming time ang binibigay ko.
Then, konti lang talaga yung nabibigay ko sa, pinakakonti yung as content creator, as vlogger. For example, to, sinabay ko na, nasa coffee shop tayo, vlog na ako. Once or twice a week lang kami nagmi-meet ng aking videographer namin. And dun sa Rockstar Seminar and Coaching naman, yes, nagsiseminar tayo. It requires like, pinakamatagal ko yon pagka meron akong speaking engagement talaga. Like 4 hours, 5 hours, plus travel time. Ilang time yung kailangan ka sa main business mo, sa second business, and the third business. And next is, you should use different strategies. Iba-iba yung atake mo dyan. Iba-iba yung style mo. Yung pag nandito ka sa main business mo, yung strategy mo dyan is just to talk to the clients. Or kung nandito ka sa iba mong business, you talk to your main team. So, iba-ibang strategy, iba-ibang style, kasi iba-ibang nature ng business natin. It's up to you kung anong strategy gagamitin mo. You have to understand the nature of your business. And of course, tignan mo din yung manpower mo. For example, ako, mas madami ako sa content creation. Rockstar Seminar Coaching, konti lang yan. And dito naman sa IMG, kasi parang yan ang main ko talaga. Diyan ako merong VA, diyan ako may assistant, mas madami din. Kasi yan talaga yung aking main. So, tingnan mo yung manpower mo, kung alin yung kailangan mo ng maraming tao, try to see. And of course, last, try to see the connections of your businesses. For sure, for me, ako naniniwala ako, connected lahat yan. So, wag mo kalimutan na tingnan yung connections. Para madali din yung flow ng idea, madali din yung flow ng meeting mo, kung may connection sila, madali din yung pag-handle ng tao. So, for example, sa akin, interconnected naman yan, tatlo na yan. So, yung content creation ko, connected yan sa Rockstar Seminar and Coaching. Kasi ang content creation ko, yan naglalabas talaga ng mga marketing namin for IMG, marketing ko for Rockstar Seminar and Coaching. In terms of marketing. Pati skills ko, medyo connected din ng konti. May mga tao talaga ako na talaga exclusive lang for Rockstar Seminar and Coaching. Merong mga hindi pwedeng mag-overlap. Meron naman pwedeng mag-overlap. So, try to see yung connections ng different business. So, if you need coach for this, kung marami kang negosyo pero nahirapan kang i-handle or you want to start another, meron ka pang business, just PM me sa personal FB ko, pwede tayo mag face-to-face coaching. Let's go, let's go. Kape po tayo.